Nandito tayo sa Calamba, Laguna. So may free test ride sila ang Suzuki. So una natin gagamitin tong 250 V-Strom SX. Unang upo ko, mataas pala siya, no? So, paano ikot na to, sir? Paikot? Pag ganun, okay, sige. So, first gear. Ay, sarap ng ano nila, no? Lambot ng clutch. Tapos ito yung signal light. Okay. Tapos yung manibela niya talagang likong-liko. Yung shock niya, lambot, grabe, oh. Test ride. Uy. Sarap nito. Ngayon lang ako nagamit ng ganito. 250cc. Ang galing. Woo, sarap iliko. Tapos ang lakas ng preno niya, oh. Oh, sige, daan. Sarap iliko nito. Sa una, pero hindi pa ako sanay, pero pagka lagi nyong ginagamit, mas madali kayo masanay dito. Ang lakas ng hatak. Ang lakas. Daling iliko. <laughs> Oo, sarap gamitin na to. Okay ako dito, 250cc. Good for city driving. Ito siya. LED light. Sarap gamitin. Ayos ah. <laughs> May ready na siya oh. Built-in na siya. Tapos ito yung pipe niya. Single cylinder siya. Okay. V-Strom. Tapos ito yung harap na. Siguro yung mga ano nito, mga higher CC. Mas nakita ko mas ano eh, mas yung 400, yung higher CC nito mas ano no?
Malaki po, sir.
Oh, mas malaki.
May ano po yan, 650, 800, tsaka 1050.
Magkano yung ganto?
Yung 250 po, ayan po nasa 229. Kaso sir, ano, 229.
Magkano? 229,000. Okay.
Retail yun, sir. Wala pa sa ano, sa
Ang ganda ng ano niya, ng shock niya, lambot. Tsaka ang sarap gamitin. Good for ano, city driving, no?
Pwede ba ako mag-test drive ka sir?
Sige, okay lang. Pauwi na rin ako. Napadaan lang ako. Hanggang kailan kayo dito? Hanggang bukas, okay. Hanggang bukas na lang, Suzuki. Free test ride. So, ngayon, araw ng Wednesday. So, pwede pa kayo humabol hanggang Thursday.
Check po kayo, sir.
Ah, may ganun din. Ah, okay, sige.
Kung ano yung lumabas.
Mapapanalunan eco bag, t-shirt, cup, keyless, balaklava. Ah. Cup, t-shirt. Ano yun? Tabla.
Kaya naman.
Suzuki. T-shirt. <laughs> Nakaswerte pa nga. So, sure, sige po.
Sir, picture na lang po.
Tatanggalin ko helmet.
Picture na lang po.
Ah, ito na lang. Oh.
Okay, okay lang, okay lang. Medyo di na. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you, Suzuki. <laughs> Naka t-shirt pa.